Naririnig mo ba yun? Isang bulong, isang sigaw, na kinulong sa katahimikan. Dito sa Bulong Diaries, ang bawat kwento ay hindi basta kwento lang. Ito ay mga totoong pangyayari. Madilim, nakakakilabot at minsan, masyadong totoo para hindi mo paniwalaan. Ako, si Bulong, at sa channel na to, sabay nating babalikan ang mga krimen na yumanig sa bayan. Mga kwentong mababalaghan na hindi mo basta maririnig, at mga misteryong hindi pa rin maipaliwanag hanggang ngayon. Ito ang mga kwentong matagal nang ibinulong sa takot, sa hiya, sa kagustuhang makalimot. Pero ngayon maririnig na sila muli. Dito sa Bulong Diaries, mula sa mga kilalang true crime cases hanggang sa mga urban legends, haunted places, lost files, at mga kwentong pinilit ilibing sa katahimikan. Tayo ang magiging boses ng mga biktima. Tayo ang magsasabi ng totoo kahit gaano pa ito karahas, kakilabot, o kabaliw. Kung ikaw ay mahilig sa creepy na kwento, interesado sa misteryo, o gusto mong marinig ang mga kwento ng mga boses na matagal nang nananahimik, subscribe ka na dahil sa bawat episode may bagong sekreto tayong ilalahad. At sa bawat bulong, may kwento kang di mo malilimutan. Welcome to Bulong Diaries. Makinig ka, pero huwag kang lilingon. Sa gabi ng Hulyo sixteen, nineteen ninety-seven, mainit ang hangin sa Cebu City. Buhay na buhay ang lungsod. Mga ilaw, ingay at galaw ng mga tao. Sa Ayala Center, Cebu, dalawang magkapatid ang lumabas, sina Mary Joy at Jacqueline Chiong. Mga estudyante, simpleng kabataan, may pangarap. Walang kaaway. Isang normal na gabi lang sana, pero iyon na pala ang huling gabing makikita silang buhay. Kinabukasan, hindi na sila umuwi. Walang tawag, walang sulat, walang kahit anong palatandaan kung nasan sila. Agad nagpanik ang pamilya, tinawagan ng mga kaibigan, ospital, pulis, nagpalabas ng flyers. Nagsimula ang paghahanap, pero tila walang bakas, parang nawala na lang sa hangin.
Dalawang araw ang lumipas sa Tanauan, Carcar, Cebu City, isang bangkay ng babae ang natagpuan sa isang bangin. Walang saplot. May mga pasa, bugbog, halatang pinahirapan, halatang inabuso. Ang sabi ng otoridad, si Mary Joy Chiong daw iyon. Nakilala raw sa damit, pero maraming nagsimulang magtanong. Sigurado ba sila? Ang mas masakit, ang ate niyang si Jacqueline Chiong, hindi pa rin natatagpuan. Wala ni anino at mula roon nagsimula ang isa sa pinaka-controversial at pinakakahindik-hindik na kaso sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa simula ng investigasyon, tila wala talagang malinaw na lead. Walang C C T V, walang eyewitness, walang digital footprint. Wala pa kasing cellphone at social media noon. Mabagal ang takbo ng kaso, wala rin pinapangalan ng suspect. Hanggang sa isang araw may lumutang. Isang lalaking Davidson Valiente Arrutia, dating convict, dating drug user at ayon sa kanya, alam niya ang buong nangyari. Ikinento niya na may pito silang magkakasabwat sa pagdukot, panggagahasa at pagpatay sa magkapatid. Pinangalanan niya ang mga sangkot. Ayon kay Rasha, gabi ng Hulyo sixteen, kinuha raw nila ang magkapatid sa labas ng mall. Pinilit isakay sa sasakyan, dinala sa isang bahay, doon pinagpasapasahan, pinahirapan, at nang mawalan ng malay, tinapon sa bangin. At sa testimonya ni Rasha, nagsimula ang mabilis na ikot ng hustisya. Isa-isang inaresto ang mga itinuring na suspect. Isa sa kanila si Paco Tagaraniaga ay naging sentro ng atensyon. Bakit? Dahil si Paco, ayon sa record at dose-dosenang testigo, ay wala sa Cebu nung gabing iyon. Estudyante siya noon sa isang culinary school sa Maynila. Ayon sa kanyang mga guro, kaklase at maging security guard ng eskwelahan, nandun siya buong araw. May exam pa siya, may test paper, may attendance record, may mga picture. Wala siyang flight papuntang Cebu. Walang kahit anong pruweba na nandun siya.
Pero kahit may alibay, hindi ito pinaniwalaan ng korte. Ang testimonya ni Rasha pa rin ang pinanigan. Marami ang nagulat, marami ang nagtanong paano naging mas mabigat ang salita ng isang dating adik at convict kaysa sa opisyal na records. Bakit hindi pinansin ang dose-dosenang testigo? Bakit parang minadali? Noong nineteen ninety-nine, lumabas ang hatol, guilty ang pito. Sentensya, death penalty. Nayanig ang publiko, ang ilan natuwa, pero marami, lalo na ang mga taga-suporta ni Paco, ang umalma. Hindi raw sapat ang ebidensya. Wala raw D N A, walang physical proof, isang testigo lang si Rasha. Habang umuusad ang kaso, may isa pang tanong na pilit lumulutang. Totoo bang si Mary Joy talaga ang the girl? Natagpo ang bangkay? May mga nagsabing hindi raw tugma ang taas, mas matangkad daw ang bangkay. May nagsabi rin na hindi iyon ang damit na suot niya nang huling makita. Kung ganon, sino ang bangkay? At nasan si Mary Joy o si Jacqueline kaya iyon? Habang lumalala ang mga tanong, tumataas ang pressure sa gobyerno. Sa simula ng two thousand, naging mainit na issue ang death penalty hanggang noong two thousand six. Tuluyang tinanggal ito sa bansa. Ang pitong akusado mula sa bitay ay sinentensyahan na habang buhay na pagkakakulong. Pero kay Paco, may bagong pag-asa. Isa siyang dual citizen, Spanish at Filipino. Dahil dito, pwede siyang ilipat sa Spanish base. At noong two thousand eleven, dinala siya sa Spain para doon na lang makulong. Hanggang ngayon, naroon siya. Hindi malaya pero malayo sa Bilibid. Ang iba pang nahatulan nanatili pa rin sa loob ng kulungan sa Pilipinas. Sa parehong taon two thousand eleven, isang dokumentaryo ang lumabas, Give Up Tomorrow. Isa itong pelikula na sumisilip sa loob ng kaso mula sa mata ng mga akusado.
Dito ay nilabas ang mga inconsistencies, ang ebidensyang hindi raw pinansin, at ang mga posibilidad na may pagkakamali sa hatol. Naging viral ang documentary, umikot ito sa iba't ibang international film festival, napanood ng mga Pilipino at dayuhan, at karamihan isa-isa ang reaksyon. Paano ito nangyari? Paano kung mali ang nahatulan? Paano kung ang pitong ikinulong ay inosente? At ang tunay na at ang tunay na salarin hanggang ngayon ay malaya. Mahigit dalawang dekada na ang lumipas pero ang mga tanong hindi pa rin nasasagot. Si Jacqueline hindi pa rin natatagpuan. Ang bangkay na natagpuan, may duda pa rin ang hustisya. Parang usok na mahirap hawakan. At kung ang pito nga ay inosente, sino ang tunay na gumawa? Sino ang kumuha sa magkakapatid? Sino ang pumatay? Nasaan siya ngayon? Ang hustisya ay parang bulong. Tahimik, mahina, kadalasang natatabunan ng ingay. Pero kung makikinig ka, makikinig, maririnig mo ang tanong sa likod ng katahimikan. Ito ang kaso ng Chiong Sisters. Hindi lang ito kwento ng krimen, isa itong kwento ng pagkawala, ng pagdurusa, at ng posibleng pagkakamali ng sistema. At dito sa buong Bulong Diaries, hindi namin ito palalampasin. Makinig ka, pero huwag kang lilingon. At kung umabot ka sa parteng to, salamat sa pakikinig, sir. Isa na namang nakakakilabot na kwento dito sa Bulong Diaries. Kung gusto mo pa ng mga ganitong true crime at misteryo na kwento, like, share at huwag kalimutang mag-subscribe. Dahil bawat kwento may bulong. Ikaw, sa tingin mo, may tinatago pa ba sa likod ng kasong to? I-comment mo sa baba. Gusto namin marinig ang hula mo. Till next time, makinig ka pero huwag kang lilingon.